Hello Scorpio Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Welcome po to James Tarot PH. Diretso na po tayo sa inyong monthly reading for February 2025. Na-pre-shuffle ko na po lahat ng cards gagamitin natin. So start na po tayo. I-take nyo lang po kung yung makaka-resonate kayo and leave the rest. Use your intuition po para malaman nyo po yung akmang messages for you sa reading natin today. At the center of your reading, you have the King of Swords. In the position of what you want, you have the Devil. In the area of what you need, you have the Queen of Cups. In the area of your recent past, you have the Five of Wands. In the area of your near future, you have the Emperor. In the area of your challenge, you have the Ten of Wands. In the area of your good fortune, you have the High Priestess. In the area of your advices, you have the World card and the Two of Pentacles. In the area of your outcome this month, Scorpio, you have the Page of Pentacles. Beautiful. At the bottom of your deck, you have the Fool card. Wow, a brand new beginning, a brand new start, requiring you to take a leap of faith. May paparating sa inyo na bagong simula and you're thinking, dapat ko bang ituloy? Dapat ba akong mag-apply doon? Dapat ba akong sumugal sa bagay na to? So that will be the theme of your month, Scorpio, is kung susugal ka ba o hindi, itutuloy mo ba o hindi, itatry mo ba siya? Kung ito man ay love, about love, kung susubok ka ba magmahal uli, you're seeing someone na may potential and you are contemplating kung para ba siya sa akin, tutuloy ko ba to, pupursue ko ba tong relasyon na to or not. Basta this is something about you taking the leap of faith o pagsugal. So this will be a very interesting month for you, Scorpio. At the center of your reading, you have the King of Swords. Hindi ka na <laughs> makikinig sa mga pinagsasabi ng ibang tao. Gagawin mo talaga yung gusto mong gawin. Very passionate ka, Scorpio, eh. Matigas ang ulo mo din eh. <laughs> Matapang ka. Isa ka sa mga misunderstood signs sa lahat ng signs natin eh. So, nasa nature mo yung gagawin ko yung gusto kong gawin. Ito yung plano ko, ito yung decision ko. And hindi ka makikinig sa mga tao na alam mong wala ibang ginawa kundi diktahan ka, hindi ba? Clear sa'yo, sa isip mo, sa puso mo kung anong gusto mong makuha, kung ano yung goal mo. Handa kang putulin yung relasyon mo sa ibang tao kung nakikita mo na against sila sa'yo o hindi na kayo tugma ng wavelength o ng POVs, ano? Clear sa'yo na kung ano yung mahalaga muna sa'yo kung gusto mo rather than makipag-compromise sa iba. Parang kailangan sa loob-loob mo, embrace mo yung isang bagay bago ka magdesisyon o bago mo gawin yung isang bagay. So the King of Swords is being clarified But the Three of Pentacles, yeah, it's really about other people na katrabaho mo. Handa mong putulin yung mga taong feeling mo hindi totoo sa'yo o minamanipulate ka o ginagaslight ka. Are you ready to really cut them off in your life? For others, tungkol ito sa mga katrabaho mo na toxic. And you just want to finish the task. You just want to accomplish kung ano yung pinapatrabaho sa inyo. But marami kang iba't ibang katrabaho na whether tamad o palaasa o minamanipulate ka, ginagaslight ka. Kaya ikaw, trabaho ka ng trabaho, ay naisip mo, teka, ba't sila hindi pantay yung job distribution within the group, diba? So yun yung at the center of your heart, of your card ngayon. In the position of what you want and what you need, sa taas po tayo. Sa position of what you want, you have the Devil. This is about the deepest desire, mga gustong-gustong gusto mo makuha o crushes o <laughs> someone na gustong-gusto mo, ano. For others, ito ay parang gusto mong kumawala sa mga bad habits, sa mga taong toxic, o di kaya sa mga mali mong interpretasyon sa mga bagay-bagay o self-limiting thoughts. Gusto mo rin kumawala dun sa mga tao na parang hindi ka you want to be free. You want to be free. Bigyan ako narinig. You want to be free. So the Devil card is being clarified by the Page of Swords. There will be people gossiping about you. Mako-confirm mo to. Ay, gusto mo kumawala sa mga taong yan, sa mga toxic na taong yan. Meron kang madidiscover sa chats or information about them, and you want to get out of this situation hanggat kaya mo pa. For others, this is about you, sa ibang tao, sa iba po ito, sa ibang Scorpio ito. Meron kang gustong aralin sa mga bagay na gustong-gusto mo makuha, sa desires mo. Now, you want to find a way kung paano mo siya makukuha. And for others, yung mga bad habits mo ay hinahanapan mo ng solusyon kung paano mawawala sa life mo. Yun ang area of what you want. And what you need, you need to put your whole heart in it. Sabi ng Queen of Cups, kung ano mo yung balak mong gawin with a Devil card and with a Page of Swords, panindigan mo and put your whole heart and attention to it. Huwag kang half-hearted lang na, oh, gagawin mo to sa una, pero mamaya hindi. O bukas, yung buong attention mo nandun, pero next time hindi. So be consistent if you really want something to change within those limiting thoughts or those toxic people or yung mga nakakadena sa iyo, mga bagay-bagay. Put your whole heart in it para ma-actionan mo siya. So the Queen of Cups is being clarified by the Two of Swords. Mamili ka daw. Whether you put your whole heart in it or just let it go and hayaan mo na lang. So make a choice on what you really want to pursue and what you really think is important for you right now. Okay? In the area of your recent past, you have the Five of Wands. May mga hindi pagkakaunawaan, may mga dispute, may naging drama, may conflict, whether sa workplace o sa bahay, sa mga kapatid mo, nag-aagawan kayo halimbawa. For others, I'm hearing, nag-aagawan kayo sa lupa, nag-aagawan kayo sa bahay, ganyan. O nag-aagawan kayo sa iba't ibang tungkol sa mga anak ninyo, may mga dispute kayo, may mga dating issues na paulit-ulit na lumalabas. For others, sa workplace, like I've said dito kanina sa King of Swords, it's about job distribution sa bawat members ng grupo sa trabaho. And you feel like you are not just having conflict, pero nagkakaroon kayo ng creative differences. Someone wants this, someone wants the other thing. Hindi kayo nag-meet in the center, hindi kayo nagko-compromise. So, doon na papunta yung stress levels mo. So, the Five of Wands is being clarified by the Knight of Pentacles. Dahil sa mga dispute na to, nagiging na-delay yung mga bagay-bagay. Dahil sa drama na to at di nyo pagkakaunawaan, maraming, maraming bagay ang natetenga. I'm seeing people in a conference room, parang hinadal kayo sa isang kwarto, nagkaroon kayo na parang open forum, ganyan-ganyan, for those sa workplace o sa trabaho. And natenga yung iba't ibang bagay dahil sa mga drama ninyo o ng mga katrabaho mo. So, nagkaroon ka ng King of Swords mentality na parang ka-cut off mo na sila o gagawin mo na lang yung kailangan mong trabaho para hindi ka na maistorbo o gusto mo lang tapusin na lang for the name of the job, ano, dahil yun ang kailangan nyong gawin. But sawa ka na dito sa mga taong ito, sa mga bagay na to na pinapahirapan ka, at the same time dumadagdag sa mga problema mo. In the near future, you have the Emperor taking the power back to you. Maraming tao ang manipulate ka o kinontrol ka. Now, hindi ka napapayag ng ganun. Gusto mo kung ano yung tamang gagawin mo, but at the same time, hindi ka napapadikta or hindi ka napapamanipulate sa iba. You already know now kung sino yung mga sinungaling at kung sino yung kasabi sa iyo totoo, kung sino yung totoo mong friends, kung sino yung hindi. Now, you retained and you claimed your power sa'yo in the near future. So, the Emperor is being clarified by the King of Wands. Yes, having that vision, having that strength to push through sa mga balak mo without hindi ka na papahila o papa-apekto sa sinasabi ng iba. You really have that fire within you to push through and continue with the things that you want. Now is a time for you to really dig deep within the things na gusto mong maganap sa'yo. Hindi ka na papaapekto sa opinion o ginagawa ng iba. Yung drama, hinahayaan mo na lang, lumalagpas na lang sa kabilang tenga. Silent treatment ka na lang or whether or not hindi ka na nakikipag-engage with the fight or with a conflict or with a drama. You have a vision, you have a passion, meron kang goal at yun ang importanteng marating mo ngayon.
In the area of your challenge, ayan, yung mga bagahe na dinadala mo, nagiging pabigat na. Challenge sa'yo ang magdire-diretso, mag-continue kahit nahihirapan ka na. I'm sensing back pain, shoulder pain, also may masakit na ankle, masakit na paa yung ankle mo, kakatayo siguro. Marami ka nang iniinda na not just physical pain but also mentally, and nawawala na yung, naapektuhan na yung peace of mind mo just because you have people in your workplace masyadong toxic o masyadong palaasa at masyadong pabigat sa'yo. So, a challenge sa'yo is to continue and having that peace of mind. I'm also sensing na kahit nahihirapan ka na, watch your words. So, huwag ka na masyadong, huwag ka papadala sa emosyon mo. So, I mean, tama ka naman kasi maraming pabigat sa mga katrabaho o sa mga kasama o sa pamilya, right? But biting your tongue can really lessen the drama. Mapapahupa mo yung drama kung hindi ka makikipag-engage sa gulo. So, continue doing what you do. Pursue ka na lang sa mga importante sa'yo. Kahit mahirap, malapit na, nasa 10 ka na, oh, 10 na to. This is like the ultimate and the completion na ng hardship. So, malapit na maabot mo yung goal mo. So, the 10 of Wands is being clarified by the Nine of Pentacles. Your freedom. Choose your freedom. Choose yourself. Continue doing it kasi alam mo at the end, it's really for you, for your benefit, for you and your family, for your financial freedom. Pagkatapos ito, unahin mo yung sarili mo, huwag ka na sumali sa drama, huwag ka na makipag-engage sa mga iba't ibang yan. So, it's really about taking care of yourself now this time. In the area of your fortune, you have the High Priestess, inner knowing, alam mo na yung gagawin mo. You have the wisdom, hindi ka na makikipag-engage sa mga gulo-gulo nila. Alam mo, medyo maalam ka eh. I'm seeing someone who is like a mother figure sa grupo niyo sa workplace o sa pamilya niyo. Ikaw yung parang nanay ka. Kung may anak, parang ikaw yung nanay figure sa mga magkakapatid. You have that knowledge and inner knowing, the patience. You are also very spiritual. Mahilig ka magdasal, magsimba, magrosaryo. I'm also seeing, since nandito tayo sa area of good fortune, I'm seeing you na parang malakas yung kutob mo this time, malakas yung intuition mo this time, kung anong dapat at hindi dapat gawin. So listen to your intuition because this month it will be heightened enough for you to assist you sa mga decision mo. So the High Priestess is being clarified by the Nine of Cups. A wish fulfillment. Take a moment to make your wish. Mga Kataro, Scorpio, mag-wish po kayo because Nine of Cups is a wish fulfillment. So I'm using always ito pag lumalabas siya sa reading, take time to make a wish because that wish will come true.
So it's really about the things na magpo-fulfill sa'yo, yun ang uunahin mo. At yun ang doon didikit yung mga intuition mo, mga kutob mo. So kung ano yung bagay na magpapasaya sa'yo, go for it because there's a lot of possibility for you. You can do anything that you want na magpapasaya sa'yo. At unahin mo yung kaligayahan mo kaysa maki-engage sa drama ng iba, di ba? In your advice from the divine, you have the World card and the Two of Pentacles. I'm seeing you accomplishing something and it will help you juggle things. It will balance and restore things in your life. May ma-accomplish ka. Kung ano daw itong darating na bagong brand new cycle sa'yo, whether sa trabaho o sa pamilya, na mako-complete mo o ma-accomplish mo. I'm seeing gagraduate, someone is graduating, at kung halimbawa anak mo yun, gagraduate yung anak mong yun, makakatulong siya sa'yo sa gastusin sa bahay, halimbawa sa pagbabayad ng mga ganito, ganyan, or whether someone is completing a course o tinatrabaho niya, mababayaran ka na this time. So makakatulong yun para mag-restore ng balance sa life mo. I also want you to enjoy life more. Kung nagtatrabaho ka masyado and mag-play hard ka rin. Sabihin kung lunod ka sa trabaho, a lot, many, many hours or a lot, a day off for you to really enjoy things para mag-restore your harmony and balance sa life mo. So the World card is being clarified by the King of Pentacles. Yeah. You have worked a lot, you earned a lot. Trabaho ka ng trabaho para makuha mo yung mga gusto mo. So this time, take a rest and enjoy life more and play more, no? Two of Pentacles is being clarified by the Queen of Cups. Yeah, unahin mo yung mga, I know, restore the balance in your life. Masyado ka na na-stress sa iba't ibang trabaho, sa pagkatrabaho, from morning till night, pahinga mo na lang ay tulog, pero make sure that your heart is happy. Check your heart. If you really need to take a rest muna, halimbawa magbakasyon ka for a day or two, kung hindi kaya, tuwing weekends o every night, at manood ka ng sine, mag-Netflix ka or mag-videoke ka, magluto ka, kumain kayo sama-sama to make your heart so happy, no? Maging masaya ka naman para kahit nagkatrabaho ka, nababalanse mo yung buhay at saka trabaho. That is your advice. Huwag ka daw puro trabaho, mag-rejoice ka rin at mag-relax ka rin. Bago tayo puntahan itong outcome mo na Page of Pentacles, which is a really, really good card, ay magbasa muna tayo ng mga additional messages na mag-a-add dito sa ating reading. First, you have Sandpiper Spirit. Kung nakakita po kayo ng Sandpiper anywhere, whether pictures, personal, o sa pag-usapan ninyo, this message is for you. Be playful. What did I say?
Anong sabi ko? Play hard, work hard, play hard. Mag-relax ka naman, maging playful ka naman. Sakto, be playful. Number 51. Kung importante po sa inyo number 51, this is also a confirmation that this card is for you. Another message is it's time to take action. O kung talagang kailangan mo mag-relax, actionan mo yan. If you really need to do something na importante sa inyo, meron ditong Emperor card. You have the power in you, the control, you have the fire within you with the King of Wands. Kung ano yung kailangan mong gawin at this time, gawin mo. Of course, don't forget to relax pag may time na, may oras for work, may oras for relaxation. May inner knowing ka na with the High Priestess, alam mo nang gagawin mo. So, alam mo na yung plano mo with the Ten of Wands. So, it's time to take action, New Moon in Aries. The next message is fellow travelers, support is all around you. So may mga tao daw sa paligid mo na susuportahan ka, mga taong totoo sa'yo. Leave behind those people na hindi nakakatulong dito sa'yo. Conflict, hayaan mo na sila, have that silent treatment like I've said earlier. Unahin mo yung mga bagay na magpapasaya sa'yo, magpapafulfill sa'yo because your mental health is also very important. Trabaho ka ng trabaho eh, so make sure that your peace of mind is taken well care of. Okay? Let's go to your outcome. You have the Page of Pentacles. You'll be focusing on a brand new opportunity, whether sa trabaho. Doon mo ilaan yung oras mo kaysa makinig sa drama o sa solsol o sa toxicity ng ibang tao because that focus will help you get more money or mag-level up sa life. This pentacle na kailangan mong aralin, payabungin at i-nourish, ang magbibigay sa iyo ng mas mayabong na buhay, mas masaganang buhay. So, mag-focus ka na lang sa mga positives kaysa sa mga negatives. So, Page of Pentacles is being clarified by the Nine of Swords, like I said. <laughs> Yung mga bagay na nagpapa worry sa'yo, nagpapa-stress sa'yo, keeping you awake at night, hindi ka makatulog sa stress dahil sa drama at conflict ng iba, mag-focus ka na lang doon sa maganda. Learn how to i-shut off yung emotion mo para sa mga negang tao and focus on what's important. Okay, Scorpio? Alam ko medyo conflicting yung mga bagay-bagay sa iyong mga katrabaho o kapamilya or sa mga tao sa paligid mo. Maraming drama sila, maraming silang conflict, and you have the power within you to change your perspective and just focus on the things na mahalaga sa'yo with the Page of Pentacles. You have the inner knowing, you have the spiritual power to really dig deep in within you and pursue the things na magpapafulfill sa'yo. Malapit na matapos yung hardships mo and yung financial freedom nandyan na. A brand new start is about to come to you.
Okay, so unahin mo yung mga mahalaga sa'yo, yung magpapayabong ng buhay mo, and mag-restore ng balance sa life mo. Okay, Scorpio? That is your monthly reading for February 2025. Kung saan po kayo naka-resonate, please comment down below and I'll be replying on your messages. Okay, kung nakarating po kayo sa part na to, thank you, thank you very much. Don't forget to like, share, and subscribe. See you again next time for your first week of February reading. Next week na po yan. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.